Malapit na rin magtanghali. Ito mo, medyo mano na yung araw na sa gitna na. Puntahan natin si Mamay. Mukhang masarap ata niluluto niya dito. Mukhang masarap ata niluluto niya dito. Hindi natin alam kung ano niluluto niya. Ano niluluto mo, May?
Nako.
Ha?
Sinigang na bangus.
Wow. Ano, asa ba?
Ayan, tingnan mo.
Nako, parang hindi ata masarap to.
Nabala ko. Tikman mo na.
Bakit parang ano, parang lumalapot na yung sabaw?
Lumalapot ito, wala mo niyang pampalapot.
Dapat tinitikman na yan para para malaman natin kung anong kalabasan nito.
Kaya tikman mo na nga. Diba? Masarap. Ate mo tayo ulit mo. Pero kasi.
Sabaw na lang sa akin, May, ha?
<laughs>
Ha? Kahit sabaw na lang sa akin, okay na.
May laman ka, kumuha ka laman.
Hindi naman akin yan, sa'yo yan eh.
Oh, ito, bukas ikaw naman.
Ha?
Ay, wala ka na bukas eh. Putang hayop ka. Ay, na. Bakit kaya ang bilis ng Miyerkules?
Pasensyahan tayo, wala akong para bukas. <laughs>
Huwebes, ikaw.
Andiyan naman si Sardani.
Ay, may nag-ano eh.
Magpapabili yun. Baboy na nga gusto niya eh. Adobo.
Ang pagdating mo, sa Huwebes na mag-adobo. Sa Biyernes, wala naman siya.
Naka, nakalibre na naman tayo nito. Nakalibre na naman tayo ng sinigang na bangos.
Araw-araw isda. <laughs>
Nagrereklamo ka, May. Bakit nangangaliskis ka na? <laughs> Nangangaliskis na si Mamay, kabayan. Puro na daw lang isda. <laughs> Nagrereklamo na. <laughs> Eh, yan lang talaga ang budget eh. Pang isda lang eh. <laughs> Hindi pang baboy.
Mag-isda lang si Nomi.
Pang isda lang. Wala tayong ganong kalaking budget. Pag may nagpa-Gcash sa atin, makakabili tayo ng bangos. Wala nagpapa-Gcash eh. <laughs>
Ang mga
Kaya tis-tis muna tayo sa, <laughs> sa isda. <laughs> Lahat nasisira yung mukha mo, May.
araw-araw isda ay.
Ha? <laughs> Sira-sira ka na sa isda.
Ganun talagang buhay, May.
Kung nagbili siya, bigay sa'yo.
Huwag ka muna mangarap ng mga masasarap na ulam. Hanggang doon lang tayo. <laughs> Yung iba nga dyan, walang bango, walang isda eh. Tuyo. Eh, buti ka pa, nag-iisda eh. <laughs> Oo. Pag ako nagkapera, May, ano, pakainin natin yung mga pulubi, ano.
Paano ka pira magbangko ka na nga nga ni magbigay na yung ano?
<laughs> Paano, ano, ibabangko? <laughs> Wala nga nagpapa-Gcash. <laughs>
Paano makuha ang ano mo sa TikTok?
Ah, wala nga eh. Hindi, wala pa eh. Hindi pa nga.
Wala kang bangko, walang ihuhulog sila.
Wala pang ano eh. Wala pa tayong kita sa Reels eh. Pag nagkaroon tayong kita sa Reels, May.
O bakit mo kayong ano, binuksan nila?
Saan?
Hmm.
Tinanggal ko. Pangit tingnan.
Ah, siyang ganun. Pero sirado.
Sarado yan. Sarado na, wala nang tao sa bahay ni Mamboy, oh.
Hoy, kung hagisan ng sigarilyo yan, alam mo ang bubong.
Dili, dilim na dilim, oh. Wala nang katao-tao dyan. Pinabayaan na yung bahay.
Ang bubong talaga.
Hindi naman, hindi pa inaayos ng may-ari. Hindi pa pinupunta. Ang dami, ang dami pa dyan basura sa loob.